Ayan nga mga kasari, kung nakita nyo, busy na naman po ang inyong inday slash kasari sa kanyang munting tindahan. Ayan, kung nakikita nyo po mga kasari, gagawa na naman po ako ng yelo. Mm-mm, dahil ubos na naman po yung aking yelo. Dapat mga kasari, hindi po muna ako gagawa ng aking yelo dahil ako po'y pagod na pagod. At kakauwi lang namin ni Habi galing sa pag-grocery at grabe yung tao at pila sa grocery mga kasari, napakadami. Kaya ayan, pagod na pagod ako at dapat hindi po ako gagawa ng aking yelo. Bukod po sa haba ng pila, napaka-traffic po talaga mga kasari at medyo masakit po yung aking puwet at ang aking mga braso sa kakabitbit ng aking mga ipinamili. Tapos pagdating ko dyan sa aming munting tindahan, ayan, gagawa na naman po ang inyong kasari ng yelo. Dapat mga kasari, bukas pa ako gagawa. Kaya lang kanina merong bumili sa akin ng yelo. Nung pagbukas ko po ng aking ref is wala na palang laman. So hindi sinabi sa akin ni Junakish dahil yung naiwan dito sa aming munting tindahan is si Junakish lang. Ah, hindi niya sinabi sa akin dahil meron din siyang bisita. Dito kasi yung mga classmate niya, nag-aayos sila ng kanilang project. Kaya ayan, medyo hindi siya ah, nakapag-focus sa pagtitinda ng aming uh, munting tindahan dahil meron siyang bisita. Kaya nung pagdating ko, merong bumili, ayan, pagbukas ko ng aming ref is wala na palang laman. So napilitan ako mga kasari na gumawa ng yelo na dapat bukas pa ako gagawa. Kaya lang hindi pwedeng pagbukasin at hindi pwedeng uh, pagpaliban yung paggawa ng yelo dahil napakabenta po ng aking yelo mga kasari. Kailangan po talaga pag wala na akong yelo, gagawa na po talaga ako kasi sayang yung benta, sayang yung kita dahil ang pinakamalakas dyan sa aking tindahan yung aking yelo po talaga. Yan, ginawa ko na yan mga kasari. Uh, kinabukasan, uh, ubos na yan. Kailangan ko nang gumawa kaagad uh, pagkahapunan. So naubos din yung aking uh, ice tubig dyan dahil yung mga bata pa na binibili dahil meron ngang naglalaro sa harapan ng aking munting tindahan. Ayan, ubos-ubos din po yung aking uh, ice tubig. Kaya mamaya mga kasari, gagawa rin po tayo ng ice tubig. Sayang din po yung benta kung hindi tayo gagawa ng ice tubig. So tapos na akong gumawa ng aking ice tubig mga kasari at ilalagay ko na rin po sa aking, ayan, sa aking ref dahil baka mamaya-maya lang is meron po talagang bumili. So hindi ko po talaga mga kasari pinagpapaliban yung aking yelo na yan at ang aking ice tubig dahil napakabenta po, o diba? So wala akong masyadong uh, soft drinks na litro dyan na binebenta at kung nakikita nyo, wala akong mga alak dahil wala naman talagang nagiinuman dito sa aking munting tindahan at wala din talagang naghanap ng mga alak. So ayan, tapos na akong gumawa ng aking ice tubig at yelo at nakapag-refill na rin po tayo ng ating ref. Ayan, inaayos-ayos ko na lang po yung aking parep dyan at maglalagay din po ako ng aming inumin. So tapos na akong gumawa mga kasari, ganyan kakalat yung aking munting tindahan. At kung nakita nyo po yung karton na yun, yan po yung aking grocery. Kanina dapat hindi po ako gagawa ng ice tubig. O yan na muna mga kasari sa araw na ito ang in-update ko sa inyo at happy selling everyone.